Naisip mo na ba kung ano ang pagkakaiba ng pagiging mayaman sa pagiging maunlad? Ilang tao ang naghahabol ng pera, nag-ipon ng mga ari-arian, ngunit nananatiling walang laman, nag-iisa, at malungkot. At, sa kabilang banda, ilan ang namumuhay ng kaunti, ngunit may kapayapaan, kagalakan, nagkakaisang pamilya, at pusong nagpapasalamat. Hindi hinahatulan ng Biblia ang kayamanan, ngunit binabalaan tayo nito kung paano natin ginagamit ang kung ano ang mayroon tayo at kung nasaan ang ating mga puso. Sa Isa Timoteo anim oras sampu minuto, sinabi ni Pablo, "Ang pag-ibig sa pera ang ugat ng lahat ng kasamaan. Hindi pera mismo ang problema, kundi ang labis na pagmamahal dito, ang pagsamba sa mga Diyos-Diyosan na naglalagay ng mga ari-arian kaysa sa Diyos." Sa kabilang banda, sa Joshua isa, walo, itinuturo sa atin ng Diyos ang tungkol sa tunay na kasaganaan. Ang aklat na ito ng kautusan ay hindi hihiwalay sa iyong bibig, kundi pagbubulay-bulayin mo ito araw at gabi, upang iyong maingat na gawin ang ayon sa lahat ng nasusulat dito. Sapagkat kung magkagayoy iyong gagawing maunlad ang iyong lakad, at kung magkagayoy magtamo ka ng mabuting tagumpay. Ang mga prinsipyo ng Diyos, kapayapaan, kagalakan, kalusugan, pinagpalang mga relasyon, at isang may layuning buhay. Marami ang naniniwala na ang tagumpay ay nangangahulugan ng pagkakaroon ng higit sa iba, pagpapakita ng marangyang buhay sa social media, at pagpapakita ng kapangyarihan. Ngunit ang tunay na kasaganaan ay nahahayag sa mga simpleng kilos, isang ama na nagmamalasakit sa kanyang mga anak, isang ina na naglalaan para sa kanyang tahanan ng may pagmamahal, isang taong nagbabahagi ng kung ano ang mayroon sila sa mga nangangailangan. Si Jesus mismo ang nagturo sa atin sa Mateo anim verses labinsyam at dalawampu't isa, "Huwag kayong mag-imbak para sa inyong sarili ng mga kayamanan sa lupa, kung saan ang tanga at kalawang ay sumisira, at kung saan ang mga magnanakaw ay sumisira at nagnanakaw. Kundi mag-imbak kayo para sa inyong sarili ng mga kayamanan sa langit. Sapagkat kung saan naroroon ang inyong kayamanan, naroon din ang inyong puso." Ano ang mabuting magkaroon ng kayamanan at mawalan ng kapayapaan? Ano ang pakinabang na masakop ang mundo at mawala ang iyong pamilya? Ang kaunlaran ay balanse, pag-aalaga sa kung ano ang ibinibigay sa iyo ng Diyos, pamumuhay ng may pasasalamat, pagbabahagi, pagtatanim ng mga binhi ng pagmamahal at pananampalataya. Maaaring pagpalain ng Diyos ang iyong pananalapi, buksan ang mga pintuan, at paramihin ang iyong mga mapagkukunan. five. Ama, pagpalain ang buhay ng mga nahihirapan sa pananalapi, nagbubukas ng mga pintuan sa trabaho, magdala ng mga bagong pagkakataon at suporta. Naway matuto tayong maging bukas palad at magmalasakit sa ating mga pamilya. Sa pangalan ni Jesus, Amen.